Ako po si Ira, 23 taong gulang, tubong Olongapo City. Simple lang ang buhay ko, may mga pangarap, may pamilya at mga kaibigang mahalaga sa akin. Mahilig akong sumama sa kasiyahan, pero hindi ko akalaing isang imbitasyon lang pala ang magiging dahilan ng isang gabing hindi ko na magagawang kalimutan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Biyernes noon, isang gabi ng Hulyo. Nagpaalam ako sa pamilya ko para dumalo sa isang birthday party. Wala namang espesyal, karaniwang handaan, simpleng salo-salo kasama ang ilang kaibigan at kakilala. Sa totoo lang, excited ako. Mahilig kasi akong makihalubilo at alam kong magiging masaya ang gabing iyon. Wala akong kamalay-malay na may isang taong may pagnanasa sa akin. Isang taong may balak gawin ang hindi ko inakalang magagawa niya. Pagdating ko sa venue, bumungad sa akin ang ingay ng tugtog, halakhak ng mga tao, at ang masarap na amoy ng inihaw na pagkain. Nagbatian kami ng mga kaibigan ko, nagkwentuhan, nagtawanan. Masaya ang gabi. Wala akong kahit anong naramdamang kaba o takot. Hindi ko alam na sa loob ng mga oras na yon, may isang tao na palihim na nakamasid sa akin. Habang nagiging mas maingay ang party, mas nagiging kampante ako. Uminom ng kaunti, nakipagkantahan sa video, at nakisayaw kasama ang iba. Pero sa isang iglap, may nangyari sa akin, isang bagay na hindi ko inasahan, hindi ko napansin. At doon nagsimula ang bangungot na hindi ko na magawang gumising. Matapos ang kasiyahan sa birthday party, nagpaalam na akong umuwi. Medyo pagod pero masaya. Hindi ko alam na sa mismong sandaling iyon, may mga matang nakamasid, naghihintay ng tamang pagkakataon. Nag-message sa akin si Joshua, isang Filipino-American na matagal ko nang kakilala. Hindi naman kami ganun kalapit sa isa't isa, pero kilala ko siya. Sinabi niyang may gusto siyang linawin tungkol sa isang chismis na umano'y ipinapakalat ko tungkol sa asawa niyang nasa Amerika. Napakunot noo ako. Wala akong alam sa sinasabi niya, pero dahil gusto kong matapos agad ang usapan, pumayag akong makipagkita sa kanya. Nang dumating siya, may kasama siyang isang lalaki, si Bert, kaibigan niya. Hindi ko ito masyadong binigyang pansin. Pumasok ako sa sasakyan. Ang akala ko, saglit lang kaming mag-uusap, lilinawin lang ang issue at tapos na. Pero nang umandar ang sasakyan, doon ko napansin ang mali. Hindi kami papunta sa dapat naming puntahan.
Unti-unti akong kinabahan. Pinagmasdan ko ang daan, pamilyar sa akin ang lungsod, pero habang patagal ng patagal, palayo kami ng palayo. Papunta kami sa isang lugar na hindi ko na alam. Napalunok ako ng laway. Pinilit kong huwag magpanik. "Saan tayo pupunta?" Tanong ko, sinubukang gawing kalmado ang boses ko. Walang sumagot. Tahimik lang sila. Sinubukan kong ngumiti ng pilit. "Joshua, anong, wag ka ng maraming tanong." Malamig na sagot ni Bert. At sa saglit na yon, naramdaman ko ang bigat ng hangin sa loob ng sasakyan. Ang kaba sa dibdib ko ay unti-unting lumalaki, gumagapang sa buong katawan ko. Alam kong may mali. Alam kong may hindi magandang mangyayari. Nagmamadaling umandar ang sasakyan, palayo ng palayo sa kabihasnan. Ang dating maliwanag na ilaw ng lungsod, unti-unting nilamon ng dilim. Ilang beses kong tinangkang itanong kung saan kami pupunta, pero palagi lang akong sinasagot ng malamig na katahimikan. Hanggang sa napansin kong wala ng ibang sasakyan sa daan. Nasa isang liblib na lugar sa Pampanga na kami. Malayo sa kahit anong bahay, walang taong makakarinig ng sigaw ko. Dito na ako tuluyang kinabahan. Sinubukan kong buksan ang pinto ng sasakyan, pero naka-child lock ito. Nanginginig ang kamay ko habang pasimpleng hinahanap ang cellphone ko sa bulsa, pero bago ko pa ito mahawakan, biglang hinablot ni Bert ang braso ko. "Huwag ka nang magpumiglas," malamig niyang sabi. Doon ko na naintindihan. Doon ko na naramdaman ang totoong takot. Sinubukan kong lumaban pero mas malakas sila. Sinubukan kong sumigaw pero tinakpan nila ang bibig ko. Pilit kong pinapakawalan ang sarili ko pero wala akong laban. Tuluyan nilang hinubaran ang dignidad ko, ang pagkatao ko, ang sarili ko, sa gitna ng gabing iyon, sa loob ng madilim at liblib na lugar, paulit-ulit akong nakiusap. Paulit-ulit akong humingi ng awa. Pero walang nakarinig. Walang nakinig. Nang matapos sila, pakiramdam ko wala na akong natitirang lakas. Para akong basang papel, durog, wala nang halaga. Naramdaman ko ang malamig na hangin nang ihagis nila ako sa damuhan. Nanghihina, hindi ko na halos maidilat ang mga mata ko. "Patay na yata," narinig kong sabi ni Joshua. "Tara na," sagot ni Bert. At doon ko naisip ang tanging paraan para mabuhay. Hindi ako gumalaw. Hindi ako huminga ng malalim. Pinakiramdaman ko ang katawan ko, pilit kong pinigil ang mga luha ko. Nagpanggap akong wala ng buhay. At sa huli, nagtagumpay ako. Narinig ko ang yabag nila palayo, ang pagharurot ng sasakyan nila, hanggang sa wala na akong marinig kundi ang tunog ng mga kuliglig sa paligid. Ako na lang mag-isa.
Hubad at wasak. Nagising ako sa hapdi ng buong katawan ko. Parang dinurog ang bawat buto ko, parang piniga ang kalamnan ko hanggang sa wala nang natirang lakas. Ramdam ko ang dumi, ang lagkit, ang sakit na iniwan nila sa akin. Pero kahit anong hapdi ng katawan ko, mas matindi ang kirot sa loob ko. Hindi ko alam kung ilang oras akong nakahandusay sa damuhan. Ang alam ko lang, kailangan kong gumalaw. Kailangan kong mabuhay. Dahan-dahan akong bumangon, nanginginig ang mga tuhod. Napakapit ako sa isang sanga para hindi bumagsak. Wala akong saplot, wala akong kahit anong proteksyon mula sa malamig na hangin ng umaga. Kailangan kong humingi ng tulong. Naglakad ako, paika-ika, habang kinakalaban ang sakit ng bawat gahlos at pasa sa katawan ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, basta patuloy akong lumakad, patuloy na hinanap ang kahit sinong pwedeng tumulong sa akin. At doon may nakita ako. Isang maliit na kubo sa gitna ng kawalan, halos natatakpan ng mga punong kahoy. At sa harap nito, may isang lalaking nagpuputol ng kahoy na medyo may edad na, siguro nasa 40, mukhang sanay sa buhay na mag-isa. Napalunok ako. Hindi ko alam kung dapat ba akong lumapit. Pero wala na akong ibang pagpipilian. Dahan-dahan akong lumapit, nanginginig ang boses ko nang magsalita. "Manong, tulungan niyo po ako," napalingon siya. Kita ko ang gulat sa mukha niya nang makita ang kalagayan ko. Wala akong damit, puro pasaa ang katawan ko. May putik at dugo ang mukha ko. Alam kong alam niya. Hindi ko na kailangang ipaliwanag. "Anong nangyari sa'yo, iha?" Tanong niya, bakas ang pag-aalala sa boses niya. Napahagulgol ako. Hindi ko na kayang pigilan. "Ginahasa po ako," nakita ko ang bigat sa mukha niya. Pero imbes na magtanong pa, lumapit siya at inalalayan ako papasok sa kubo. "Halika muna, magpahinga ka," mahina niyang sabi. "Wala kang dapat ikatakot." Umupo ako sa pagpag, ramdam ko ang panghihina ng katawan ko. "Ako nga pala si Densyo," pakilala niya. "Dito lang ako nakatira, mag-isa." Nagpakilala rin ako kahit namamalat na ang boses ko. "Densyo, tulungan niyo po ako makapunta sa pulis," pakiusap ko, nanginginig ang mga kamay ko habang hawak ang basong tubig na iniabot niya. Napabuntong hininga siya. "Pupunta tayo. Pero magpagaling ka muna. Sa lagay mong yan, baka lalo ka lang mapahamak kung magpupumilit kang umalis."
Gusto kong tumanggi. Gusto kong umalis na agad, humingi ng hustisya, ipakulong ang mga hayop na gumawa nito sa akin. Pero alam kong tama siya. Hindi ko pa kayang lumaban ngayon. Napasandal ako sa dingding ng kubo, nakatingin sa kisame habang pumapatak ang luha ko. Hinding-hindi ko na malilimutan ang gabing iyon. At hinding-hindi ako titigil hanggat hindi ko nakakamit ang hustisya. Lumipas ang ilang araw at sa bawat paggising ko sa umaga, unti-unting bumabalik ang lakas ng katawan ko. Pero ang sugat sa loob ko, ang takot, ang galit, ang sakit, hindi ganoon kadaling maghilom. Sa kabila ng lahat, pinili kong manatili muna sa kubo ni Densyo. Sa lugar na ito, malayo sa ingay ng mundo, parang dito ko unang naramdaman ang tahimik na buhay. Walang bumabatikos, walang nag-uusisa, walang matang mapanghusga. Si Densyo lang, isang estrangherong naging tagapagligtas ko sa panahong pakiramdam ko'y wala na akong ibang matatakbuhan. Tahimik lang si Densyo. Pero sa simpleng paraan, alam kong inaalagaan niya ako. Tuwing umaga, may inihahanda siyang mainit na kape para sa akin. May dala siyang prutas mula sa paligid. At kapag tahimik lang akong nakaupo sa may hagdan ng kubo, iniiwan lang niya akong mag-isa, hindi ako pinipilit magsalita. Alam niyang may sugat akong hindi basta-basta gagaling. Pero sa bawat araw na lumilipas, hindi ko rin maiwasang isipin ang pamilya ko. Alam kong nag-aalala na sila. Alam kong hinahanap na nila ako. Pero paano ko ipapaliwanag ang nangyari? Paano ko haharapin ang mga mata nilang punong-puno ng takot at sakit para sa akin? Hindi ko pa kaya. Kailangan ko pang huminga. Kailangan ko pang ayusin ang sarili ko. Isang gabi, habang tahimik akong nakatingin sa madilim na langit, lumapit si Densyo. "Alam kong darating ang araw na babalik ka rin sa pamilya mo," mahina niyang sabi. Napatingin ako sa kanya. Tahimik lang ako. "Hindi mo kailangang madaliin ang sarili mo. Pero tandaan mo, iha. Hindi habang buhay pwedeng itago ang sugat. Darating ang araw na kailangan mo ring humakbang pabalik." Napalunok ako. Hindi ako sumagot. Pero sa loob-loob ko, alam kong tama siya. Sa ngayon, dito muna ako. Sa ngayon, hahayaan ko munang maghilom ang sugat na iniwan nila sa akin. Pero hindi ibig sabihin noon na nakalimutan ko na.
Dahil darating ang araw, haharapin ko sila. At sisiguraduhin kong makakamit ko ang hustisya. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unti kong naramdaman ang pagbabago sa sarili ko. Ang sakit na matagal kong kinimkim, ang takot na bumalot sa pagkatao ko, unti-unting lumuwag ang pagkakahawak nito sa akin. At sa gitna ng katahimikan ng buhay sa kubo, natagpuan ko ang isang bagay na hindi ko inasahan. Pag-ibig. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Basta isang araw, napansin ko na lang na mas madalas na akong tumatawa kapag kausap si Densyo. Na hinahanap ko siya kapag hindi ko siya nakikita. Na sa tuwing tititigan niya ako, may kung anong init sa dibdib ko na hindi ko maintindihan, si Densyo. Ang lalaking hindi ko inakala na magiging dahilan para muli akong bumangon. Sa kanya ko natagpuan ang kapanatagan na matagal kong hinanap. Hindi siya kailanman nagtanong tungkol sa nakaraan ko, pero alam kong alam niya ang sakit na dinadala ko. Sa kanya ko natutunang umiti ulit ng totoo. Sa kanya ko naramdaman na hindi na ako nag-iisa. Hanggang sa isang gabi, habang magkasamang nakaupo sa may hagdan ng kubo, hawak niya ang kamay ko. "Ano na nang balak mo?" Tanong niya. Napatingin ako sa kanya. Hindi ko na kailangang magkunwari. Alam kong oras na. "Babalik na ako sa amin," sagot ko, mahina pero sigurado. At hindi lang iyon. Gusto kong ipakilala si Densyo. Kinaumagahan, binitbit namin ang kaunting gamit na meron ako. Sumakay kami ng bus pabalik ng Olongapo at habang palapit ng palapit sa bahay namin, mas lalo kong naramdaman ang kaba. Pagdating namin, hindi ko pa man natatawid ang gate, nakita ko na ang nanay ko. Era. Sa isang iglap, tumakbo siya papunta sa akin at niyakap ako ng mahigpit. Naramdaman ko ang panginginig ng katawan niya, ang pagpatak ng luha niya sa balikat ko. "Ano nang nangyari sa'yo?" Alam kong hindi ko kayang sabihin ang totoo. Hindi pa. Napatingin ako kay Densyo, saka bumalik ang tingin ko sa nanay ko. Nanay. Nagtahanan po kami. Isang kasinungalingang mas madaling lunukin, mas madaling tanggapin. Mas madaling itago ang sugat na ayaw ko nang balikan. At para sa akin, sapat na yon. Ang mahalaga, buhay ako. Masaya ako. At kasama ko ang lalaking nagligtas sa akin, hindi lang noong gabing tinanggap niya ako sa kubo niya, kundi sa bawat araw na pinili niyang mahalin ang isang tulad kong puno ng sakit. Lumipas ang ilang buwan.
Tuluyan nang naging maayos ang buhay ko kasama si Dencio. Malayo sa magulong nakaraan, natutunan kong mahalin muli ang sarili ko. Sa simpleng buhay sa probinsya, natagpuan ko ang kaligayahang matagal kong inakala na hindi ko na mararanasan. Pero isang araw, may narinig akong balita na nagpahinto sa mundo ko. Nahuli na sina Joshua at Bert. Hindi dahil sa ginawa nila sa akin, kundi dahil sa iba pang kasalanang nagawa nila. Hindi ko alam ang buong detalye, pero ang sigurado ako, hindi na nila magagawa pang manakit ng iba. Napakabait talaga ng Diyos. Hindi man ako nakapaghiganti sa paraang iniisip ko noon, pero siya na mismo ang gumawa ng paraan. Napangiti ako at tahimik na nagpasalamat. Ngayon, wala na akong dapat katakutan. Ako at si Dencio ay namuhay ng tahimik at masaya. Walang marangyang buhay pero may payapang puso. Sa bawat umaga na nagigising ako sa tabi niya, alam kong tama ang naging desisyon ko. Dahil sa kanya, naghilom ako. Sa kabila ng pinakamasakit na pagsubok sa buhay, may pag-asa pa ring naghihintay. Minsan, hindi natin agad makikita ang hustisya pero darating ito sa tamang oras. At higit sa lahat, hindi kailanman natatapos sa isang trahedya ang kwento ng isang tao. Dahil lagi tayong may pagkakataong bumangon, maghilom at muling magmahal. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.